Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang iba pang mga bagay na kailangan malaman mo pag may poultry farm ka or kung gusto mong mag-put up ng poultry farm. At tsaka yung mga bagay na dapat mong gawin, no? Para hindi ka nagugulantang, panoorin mo ang video ito, lalo na kung ikaw ay bago at wala pang kaalam-alam tungkol sa poultryfarming. Kahit na layer farm ang balak mong i-put up or broiler farm, ano pa ba, native chicken farm, free range chicken farm, or yung cockfight farm, no? Kailangan alam mo na ang mga manok ay may internal parasites at saka ectoparasites. Baka mamaya yung layer ninyo hindi na nagpo-perform, yung pala may bulate, no? May internal parasite. So, anong gagawin mo? Di magde-deworm ka, no? At kung gusto niyo panoorin yung video ginawa ko noon about sa internal parasites, may mga pangapangalan yon, no? Hindi lang iisa ang parasite na present dyan sa manok. Huwag kayong mag-alala kasi host specific ang mga internal parasites ng manok. Hindi kagaya ng mga internal parasite ng aso at saka pusa na pwedeng malipat sa tao. Pero hindi ibig sabihin na hindi nalilipat sa tao yung internal parasite ng manok ay okay-okay na lang din sa inyo na nalilimahid ang mga bahay nila, no? So in short, meron pa rin mga iba bukod dun sa mga internal parasite na yan, may ectoparasite din yan or external parasites. Kagaya ng louse at saka yung mga mites, ganyan, kagaya na nagko-cause ng scaly leg mite, ganon. Yung louse, hindi rin yung kamot ng kamot, di ba? May kuto, di ba? Pero yan, hindi nyo makikita yan ng ano, yung sa mata, no? Unless na gagamit ka ng puting papel, didikit mo sa balahibo nila, makikita mo may mga maliliit na mga ano, buhay, no? Pero yung dun sa scaly leg mite, mahirap mong tingnan din yon. Sumusuot sa mga kaliskis yon. So, kailangan alam mo kung paano puksain ang mga yon, no? Kailangan din alam mo na ang mga manok ay nagmo-molt. Alam niyo, merong ano, may cycle yung mga manok na sila ay naglulugon o kaya naglalagas yung balahibo nila. At kagaya ng mga native chicken ko na to, no? Itong mga to, magti 3 months pa lang, 76 days old pa lang sila. So, nakikita mo na na naglulugon. Pero kasi karamihan sa kanila, halos lahat ng na-produce ko sa batch na to ay ano, lalaki. Ang mga unang naglulugon talaga, yung mga lalaki. At kung gusto nyong panoorin yung about sa molting, no? Meron akong video na ginawa. And kung old naman na yung mga layer ninyo, halimbawa sa layer, no? Pag old na, Mamimili ka na lang kung ikakal mo ba? Halimbawa, lalo na kung wala kang itlog, no? Yung kung halimbawa magkakal ka, wala ka palang ibebentang itlog na sa mga customer mo. So pag-iisipan mong maigi, kung magkakal ka na ba or ifo-force molt mo. Kung ifo-force molt mo, isang buwan kang walang itlog na isusupply sa kanila. Pero pagbalik naman ay mas malalaki ang size ng itlog na ilalabas ng mga finorce molt mo. Kaya lang, medyo risky yun, no? Yung procedure na yon. At kung gusto nyong panoorin naman ulit yung video na yon, nandun. Alam nyo yung mga binabanggit ko dito na topic, nandyan lahat sa channel ko. Nandyan lahat na ginawan ko ng video ng dati. Pero dahil maraming mga viewer na bago at saka mga subscriber na bago, syempre hindi na nila papansinin masyado yung mga nandun sa pinakaunang-unang video ko. Kaya kung gusto nyong panoorin mga yon, panoorin ninyo na. Tapos, so yun, mamili ka, no? Force molting or molt or culling ang gagawin mo. Tapos, doon sa, 'di ba sa manure management, binanggit ko doon, no? May video din ako doon. Meron din akong video doon kung kailangan mo bang i-dry ang ipot o hindi. <laughs> Mga simpleng bagay, no? Pero siyempre kailangan pag-aralan kung minsan din, no? Tapos kailangan din alam mo kung may poultry farm ka na yung pagpapakain ng manok ay may schedule, no? May schedule. So ilang beses ba magpakain, no? Dun sa layer, ganyan. Or alam nyo kahit na hindi layer, may schedule din. Yung native chicken ko nga, itong mga native chicken, no? Sinusunod ko yung 6:30 na pakain ko, and then 11:30, 3:30. 3 times ako nagpapakain sa mga native chicken kasi sanay na sila. Pag 6:30, aabangan ka nila. Pag na-late nga ako, parang opisina, sabi ko, naku, naku, <laughs> late na ako, late na ako. So, maghilamos lang. Late na ako. Pakain na kaagad. Ganon. O, pero kung tansya mo naman na may pupuntahan kang medyo malayo-layo at medyo matagalan ka, bigay mo na rin. Pwede mong ibigay sa kanila yung pagkain nila ng yung second na meal nila kung makakabalik ka rin ng hapon, no? Pero ang risk nun ay medyo may mga mai-spill diyan sa kulungan sa bahay nila, no? Pero kung nakalupa naman at confined sila, medyo okay lang din kasi tutukain pa rin nila dahil sila lang naman ang nakatapak diyan. Pero kung elevated kagaya ng bahay ng mga sa brooder growing pen ko, eh pag binigla kong ibigay yung pagkain nila doon, malalaglag doon sa ilalim na ng pen at hindi na nila mapupulot yon, sayang, di ba?
Ganon. In short, yun yung mga bagay na dapat mong malaman na may schedule, hindi yung basta-basta, ano, basta-basta kahit anong gusto mong oras ng pagpapakain mo, antok na antok ka pa, ganon, eh, gagawin mo. At saka dun sa lighting program, may nagtanong sa akin, may sana raw may video. May video po yan. Oh, ha, shout out sa'yo, Blue Prince. Ang alam ko, natandaan ko, parang familiar sa akin yung ano niya, yung pangalan niya na Blue Prince. Saudi yata siya. O, basta in short, mukhang OFW siya. So, dun sa lighting program, meron din, may mga schedule, no? Marami kayong dapat malaman kung gusto nyong mag-put up ng poultry farm, backyard man yan, semi-commercial or commercial. At habang ginagawa ninyo ang negosyong yan, habang ginagawa niyo ang farming, marami pa kayong matututunan. At dito sa channel ko, marami kayong matututunan kung panonoorin ninyo yung mga video ko. Mga simple lang, mga maiikli, may mahaba. Pag mahaba, pagtiyagaan nyo, pumikit ka na lang. <laughs> Pagka maikli at hindi mo naman gusto ang mukha ko, pumikit ka na lang din, pakinggan mo yung sinasabi ko. At saka ito pa yung ikinakagulat, no? At saka ipinag-aalala ng mga bagong poultry farmer. So kagaya ng sabi ko, kahit layer farm yan o kaya native chicken farm, etc., no? Ay makaka-encounter ka ng mga iba't ibang mga sakit, kagaya ng yung tinatawag nila dun sa ibang lugar na sabi nila aratay daw, pero dito sa amin kasi eh peste. Pero yun yung Newcastle disease or NCD. So, kailangan magbakuna ka, di ba? Dapat mo rin malaman na may mga iba't ibang mga sakit ang mga poultry animals, lalo mga manok, no, na kailangan mong agapan. Kasi siyempre iba-iba, di ba? May mga bacterial disease, may mga viral disease, may fungal disease, may parasitic, no? So, may mga video akong ginawa dyan. Kung gusto niyo panoorin, mga maikli lang ang mga yon, panoorin nyo. Para at least, hindi man lahat na ibigay ko yung info, at least meron kayong idea. At meron kayong maidadagdag sa kaalaman na meron na kayo. At kung kulang naman yung sinabi ko, pwede naman kayong mag-comment dyan. Pwede nyong i-share para dun sa mga ibang viewer. Disease, sa coccidiosis, CRD, sa chronic respiratory disease, sa malaria, etc. Meron doon, no? At nandun na lang yata sa ano, sa mga gitna-gitna yon, no, ng ano ko, mga video ko. Kasi yung unang binanggit ko dito, yung part 1 ay mga nandun sa pinakaunang-una. Ang isa pa, no, yung ano pa, yung meron din akong lecture tungkol dun sa ano bang gagawin mo bago ka mag-put up ng poultry farm. Pero napakahaba yata nun, isang oras. <laughs> Oo. Pero basta, ano na lang, kunin nyo na lang yung gusto nyong pulutin, no?
Hanggang dito na lang muna tayo kasi masyadong mahaba, no? Sa susunod na ulit na ano, sa susunod na ulit na topic yung iba. At yung dun sa tungkol dun sa langaw pala, no? Dun sa langaw, meron din akong binanggit tungkol doon, may video ako doon, no? Kung anong gagawin mo at kung anong pamuksa mo at kung ano ang gagawin mo para mawala ang mga yon. Kasi alam niyo ba, ang pinaka-secret-secret talaga ng ano, ng healthy na poultry farm ay sanitation. Oo, sanitation talaga, biosecurity, ganyan, no? Kasi kagaya ng sinabi ko, no, pag kahit na gamot ka ng gamot, bakuna ka ng bakuna, hindi naman nalilinisan ang ano, paligid at saka loob ng bahay ng mga alaga mo, wala rin, walang silbi. Kahit mag-deworm ka, kung yung bahay naman niya ay nanlilimahid, matutuka din niya yung larva na inilabas na hindi, ano, baka may na-paralyze lang tapos natuka din niya, buhay ulit. So wala ring silbi, di ba? Hanggang dito na lang. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga sharer, likers, sa mga nagko-comment, thank you rin, no? Alam nyo, nagkaka-idea din ako minsan dun sa mga comment ninyo. Salamat sa mga matyagang nanonood. Bago, luma, mga dating subscriber at bumabalik. Salamat, nandyan pa rin kayo. Sana pagpalain tayong lahat at sana magkikita-kita ulit tayo sa next video.